Anli sipat, kahit sa banda mong lugar sipatin, siguradong goods na goods. Anli katok na rin, katunayan na orig paint. Goods na goods ang pintura, walang kaproblema-problema. Parang hook ang datingan natin. Anli alog, siguradong goods na goods ang makina, makapal na kapal, pati spring, walang kaproblema-problema. And what is up mga kapeptalk? Nandito na naman ang inyong Kuya Gigs na may saktong kaalaman pero di kababayaan, and you are watching 8 Gig Pep Talk.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Ayan, on today's vlog, ito yung re-review natin, Toyota Revo. Napakamura, lowest price na sa market to. So ang presyo, antabayanan mo at siguradong hindi magtatagal, eh malalaman mo rin. So ayun, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ano pang hinihintay mo? Hit mo na yung subscribe button, sama mo na notification bell para maging updated ka sa lahat ng mga latest happening. At kung dati ka naman na, welcome, welcome back. Gaya ng dati, pagkatapos nitong napakagandang intro, umpisa na natin ang ating napakagandang vlog.
Welcome to 8gig Peptalk. Ba, boom, ba, boom, ba.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Siyempre, bago ang lahat, unahin natin itong gulong. Tignan nyo naman mga kapeptok, apat na gulong bago. Ito yung mga katunayan, no? Nakikita nyo mga yan. Yung tinatawag nilang balahibo ng mga gulong. Ayan, bagong bago ka pa lang, walang wala kang masasabi. Ready ko per long ride kahit tatlong beses na mula Aparri hanggang Jolo. Eh sigurado, matibay at matibay at goods na goods pa rin ang gulong mo. Dumako tayo sa pintura at sa body. Yan, gaya ng sinabi ko kanina, anli alog, anli katok, walang kaproblema-problema nito. Makikita nyo, yan. Makinis na makinis. Mas makinis pa yan sa jowa mo maselan. So ano pang hinihintay mo? Ba, punta ka na rito, kilatisin mo na yan. At hindi lang yon, meron pang extra pampapogi dyan. Ayan, kita nyo yan? Ba, di ba? Kahit pa paano, pampapogi pa rin yan. Dito pa yung isang pinakatrakan ko, di ba? Ang pogi ng datingan. At syempre, itong bumper na to na napakatibay. Goods na goods. At hindi lang yon. Tignan nyo yan. Yan. Nakarehistro pa yan. Ibig sabihin, goods na goods. Bagong renew yan. So wala ka nang iisipin. Next year ka pa mag-iisip kung kailan ka ulit magpaparehistro. Safety feature ba yung hinahanap mo? O ayan, nakita mo na. Dashcam. Kita mo harap at likod. Walang problema pagka umatras ka. Hindi mo na kailangan baliin ang likod mo para tumingin lang sa likod at makita mo kung may mababangga ka.
Ginagawa mo.
At hindi lang yon, dahil speaking of safety, ayan, fire. So, ayan, last time nagbenta ako, nagtatanong ng ganyan. O, eto ngayon, meron na. Pagka nasunog, walang ka problema. Actually, hindi na masusunog to. Pero yan, pagka yung katabi mo, medyo mabunga nga, ayan, pang-spray mo sa kanya. Ayan ang gamit nito. Joke lang po. Ang upuan, hindi siya basta-basta. Pure leather, napakaganda, napakaayos. Wala kang masasabi. May armrest, pagka medyo malayo-layo yung biyahe, ayan. Meron kang paglalagyan ng mga kamay mo, kaya wala kang problema-problema. Relax na relax kang magbibiyahe. Paano naman si best friend pag maiwan? Aba, hindi hindi siya maiwan dahil meron tayong extra apat na pwedeng umupo dito sa likod. Maluwag na maluwag. At kung ang iniisip mo naman, eh hindi pangbarkada, ang iniisip mo ay pamilya, goods na goods pa rin. Kasyang-kasya kayo. Ito ang pinakamaganda sa lahat pag ang iniisip mo ay pangnegosyo. Yan. Isang fold, ayan. Napakalaking compartment dito. Ibig sabihin, pwede kang maglagay ng mga paninda mo. Pwede kang kung ano man binabiyahe mo dyan. Eh, kasyang-kasya dito sa likod. Walang kaproblema-problema, hindi nababasa at hindi hindi nainitan. Kasama pa siyang na-airconan. Okay na okay.
Sa makina naman, eto yon. Ayan, 7K engine, tuyong-tuyo, walang katagas-tagas. Ang baterya, goods na goods. EFI na rin, ibig sabihin, napakatipid sa gasolina, wala kang kaproblema-problema sa long drive, hindi ka mabibitin. Sa tubig, ang radiator, napakaganda. Ayan, goods na goods, wala ka talagang masasabi. Automatic na rin siya. Ibig sabihin, kahit si ate, si kuya, si lola, o kahit sino mang babae dyan sa bahay nyo, eh siguradong hindi-hindi magpuproblema manehoin dahil nga napakadali. Sa isang tapak ng gas, tatakbo na, pagkaapak mo ng preno, titigil na. So ayun, nakilatis nyo na siguro itong sasakyan na ito. Alam ko, ito na yung pinakahihintay mo. Ang price, napakamura, 155K. Pero pag subscriber ka ng 8gig Peptalk, huwag kang mag-alala, bibigyan kita ng napakalaking discount. Basta lakas na loob, pumunta ka rito, makipag-usap ng personal, siguradong maiuwi at maiuwi mo ang napakagandang sasakyan na ito. So ayun, hanggang dito lang tayo mga Pep Talk. If you like this video, hit like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click that notification bell for more updates. See you on my next vlog. At siya nga pala, kung sa Facebook mo ako napapanood, aba, meron tayong star button. At kung sa YouTube naman, meron tayong text button. Ayan, baka naman gusto mo lang mag-share ng konting blessing para sa akin. The more you give, the better you receive. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Ano pang hinihintay mo? Huwag ka na mag-PM. Pumunta ka na diretso rito para mamasay na ang napakagandang Toyota Revo. Ang location ko, Purot, Tarlac City. At ang number ko, ayan. See ya! Unit, yan. Toyota Revo. Mabilisan lang. Bye!